Sayawan ko kayo ulit kasi bumalik kayo at nag-hello, hello. Thank you po sa inyo lahat. So, welcome to my channel! Hi, friends! And shout out mga sisters! Ito, ayan ha, pinagmamalaki ko. Salamat, maraming salamat sa inyong lahat. Especially sa mga sisters natin dyan. At eto na naman, sasayawan ko muna kayo. Dahil nandiyan naman kayo nanonood. Oh. Mag Michael Jackson tayo. Ayan. Para lang tayong nasa moon. Feeling astronaut. Hi! Hello! Ayan siya, binihisan ko. Ito ang aking ate. Ate, kay tagal mong nawalay sa akin. Ngayon nakita na tayo. Practice lang yun. Oh, by the way. <laughs> So, ito ating delivery. So, ito ang ating delivery. So, i-check natin. So, ito yung mga sample ng loob ng nasa box. So, ito yung T P N ko. Yung Milky One. Yan. Potassium. Magnesium. Sodium chloride tape. Syringe. Empty syringe. Needles. Yan. Ito, dressing pack. Dressing pack, ChloraPrep. And cleaning set. Potion. Sa loob pa niya. So, yan po ang ating delivery. So, marami yan.
So many boxes yan. So every two weeks. Yeah, so yan, with my ancillaries. Pero yung mga T P N bag, kada two weeks po yan. Yeah. So ganyan, every second, um, every second week meron akong delivery. So, yun. So, ayusin natin siya. So, gawa ko, binabalatan ko na lahat yung mga dapat balatan. Dito sa aking, ano, yan, nandiyan na naka-ready. Pero yung mga yan, o, oh, diba? Kay mga gamit, yan. Mm. So, yes, magtaod na tayo. Oo. Yeah. Shout out. Sabi niya. Pagod ako mag-sort out ng mga boxes.
Mm. Kain, empanada. Ah. Dito muna tayo. Shout out po pala sa mga bagong nag-subscribe. Thank you so much po. Mm. So, ito yung pagkain na napupunta sa sa tiyan ko po. Tapos lalabas din ng maya-maya pag uminom na ako ng tubig. So, ito naman T P M. Ito. Diretso po yan dito sa ano, sa ugat natin. Maganda buhay. Mm-hmm. So, salamat po sa panonood. Stay blessed. Stay happy. Beautiful. And healthy. Kalimutan ko yun eh.
Bye! Thanks for watching! Balik kayo! I love ya! Bye!